Guys, magkakandak po kami ng operation guys. May narinig po kami chainsaw rito. Tumutunog. Nag-ooperate po yata ito. Ayan po yung mga pinutol nila oh. Nakita na po namin yung may-ari. Ito po. Napakahirap ng daanan. Ayan po, napakatarik. Ayan. Ay, ayan po, ayan po. Nakita na po namin. Guys, ito na po sila. Ito po sila guys ha. So shortcut po tayo. Yun, napakalaking mahogany eh. Yung kanilang pinutol. Ayan po. Ayan na guys, oh, naghahasa pa ng chainsaw guys.
Nandito po tayo sa protected area.
Ito po guys.
Hindi na po namin ito.
Wag mo nang ano yun yan.
Ayan guys, guys, guys. Ito po sila guys ha.
Para di pa kayo mabigatan.
Huling-huli po sa akto.
Para di kayo mabigatan.
Ano yung chainsaw to?
Ayan po guys.
Kami po ay helper lang po dito, sir.
Anong pangalan mo, kuya?
Ito guys, ito po yung nag-ooperate oh.
Ay, hindi.
Hindi.
Hindi, ang instruction po sa amin eh, kwan.
Ayan.
Ay, antayin po natin yung ano. Antayin po natin yung nagpapagawa nito.
Pupunta na lang tayo sa barangay, doon tayo mag-uusap.
Ito po yung chainsaw nila guys oh. Ayan.
Ito.
Medyo maliit.
Antayin na lang po natin yung nagpapagawa kasi ang hirap naman po kami libor lang naman dito <laughs> dalawa eh.
Papuntahin nyo na lang sa barangay, papuntahin nyo na lang sa barangay.
Bolpitan po ba ito sir? Bolpitan o per karga?
Hindi po. Tatablo na niya ala ang pang sarili daw sana.
Kayo rin po yung nagputol din sa may mga gilid-gilid diyan sa taas.
Ay, hindi po ako. Ngayon lang ako <laughs> nasama dito.
Yung sabi mong tumba ng ano to, dapat nakatumba na ganun, eh hindi eh.
Bago lang kami dalawa dito kahit mga bulok naman na sir ang puno.
Tsaka unang-una kuya, nandito tayo sa protected area. Kung may papel ba itong chainsaw niya, wala?
Ewan ko po diyan sa may-ari.
Rehistrado ba yan? Sino may-ari niyan?
Eh, doon po sa kasama namin.
Meron nga ng ballpen, pre. Ang layo pa ng inakyat namin para marating lang ang sumbong sa amin.
Kukunin mo yung pangalan.
Mahogany no? Mahogany. Ayan, mahogany nga guys oh.
Hanggang hapon pa ba kayo o ngayon lang?
Hindi, ila po isa lang na.
Meron mo ng ballpen, pre. Sino may-ari ng chainsaw?
Nagtatayo po kasi ng bahay yung may-ari din sa baba.
Diyan sa baba no, may bahay ba na tinatayo?
Meron po doon sa baba, sa barko.
Doon na lang tayo sa ano.
Ay, hindi naman sana namin kukunin pati kahoy kung hindi <laughs> pinakukuha ng ano, may-ari nito.
Wala pa eh, wala akong ballpen.
Naiwan ko yung ballpen ko.
Picture na lang ninyo, sir, sasama naman kami.
Ay, hindi ho. Sasama ko kayo sa amin sa barangay.
Oo.
Para, kwan.
Ayaw po pati kung chainsaw ay pinahiram na sa amin, eh, baka naman kami pag-umawin eh, kami nga eh.
Wala bro, wala ballpen. Ano? Ano, ballpen?
Nakikihatak lang.
Lapis. Ay.
Lapis.
Si Kuyang, baka may ballpen.
May ballpen ka?
Naku.
Wala din, no? Naiwan doon.
O, doon na lang tayo sa barangay. Dalhin nyo na yun.
Sama kayo
Sama
Guys,
Kami na po magdadala, sir.
na lang kayo, kuya. Hindi, sila na.
Malalagyan pa kayo ng langis.
Padala.
Sige, hindi naman po kami tatakbo.
Pon.
amin
<laughs> Sasama ko
Dali mo, Pon.
munang dadalhin ito guys ha, na kwan.
kami ng ayos sa inyo. Sasama ko kami. Kung sasama kayo para di pa kayo
Para kwan. Te, pakilabit muna.
Ikaw na magdala.
mabigatan sa kaso.
Ikaw na magdala.
Yung ano.
Ikaw na magbigay sa kanya.
Te, pakilabit.
Hindi, doon na sa taas.
Sa barangay.
Ayan po.
Paano ang barangay dito?
Babalik po kami uli.
Ah, video mo pare yung kan, lahat ng kan dyan.
Okay.
Yung pinagputulan. Ano nga pangalan mo, kuya? Ano pong tunay na pangalan? Carding De La Cruz? Sige, sama na kayo, kuya.
Ito guys, tinangay na po namin yung chainsaw guys. Oh, ito. Ayan. Ayan po. Oh. Napakalaki nung nagbubuhat. Ito po, tingnan natin yung mga pinutol. Ayan po, oh. Ayan. Gmelina. Ayan, yan, oh.
Dami yan, no?
Marami pa po. Ito pa, oh. Ayan, oh. Talagang inubos nila yung kakahuyan. Ayan, oh. Hanggang doon sa dulo. Okay, hanggang dito na lang siguro muna guys.